Nagbago.
30,000 na ang offer ni Kuya Pong at ni Karylle.
Pat!
Pat! O lipat!
Oy! Pat! Lumipat na!
Lumipat. Lumipat ng walang sabi-sabi.
Oo nga.
Lumipat ng hindi nagpaalam.
Parang sa trabaho hindi pumasok.
<laughs> Bakit?
Pumalakpak si Jugi eh.
Bakit napalipat ka?
Sure na, sure money na po to. Pumunta naman po ako dito ng walang-wala. Ito, bibit-bitin ko na pa uwi.
Tama naman.
Pag ano,
Kasi minsan, kapag tayo eh sumusuong doon at parang tinitignan natin, hindi, kaya ko yan, kaya ko yan. Pero at the end of the day, ang mawawala sa'yo, 30 mil. Diba? Pero minsan naman, <laughs> nakakaramdam tayo ng swerte. Nakakaramdam tayo ng, kaya ko, kaya ko.
Nangingi po siya ng sign kay Papa.
So baka naman masagot mo. Pero hindi natin alam. Hindi natin alam ang katanungan. Hindi ko pa rin nakikita. Hindi mo pa rin nakikita. Depende na lang kung talagang alam mo ang katanungan. Ngayon, lumipat ka, 30,000. Sigurado ka na dyan.
Opo, sigurado na po ako.
At kung sigurado ka na dyan, hawakan mo na ang 30 mil. Congratulations, Rina! Meron ka ng 30,000 pesos at may uuwi mo na yan. At sana mapacheck up mo na ang iyong nanay.
Opo. Opo.
Okay?
Opo, salamat po.
Ngayon, susubukan natin kung masasagot mo ba ang jackpot price na 200,000 pesos. Halika rito, Rina. Tumawid ka muna. Harap ka sa akin. Kukunin ko lang ang katanungan. Rina, meron kang 5 segundo. No coaching with the people. Try natin kung masasagot niya ang question na worth 200,000 pesos. Rina, sabi mo, nagkahiwalay kayo ng mister mo. Ang katanungan ay tungkol sa paghihiwalay. Rina, pero hindi natin alam, hindi pa natin alam ang buong tanong. Rina, pinagpalit mo sa 30,000 pesos. Ang tanong, ang divorce o diborsyo ay isang legal na proseso ng pagwawakas o disolusyon ng kasal o unyong marital. Sa buong mundo, tanging dalawang bansa na lamang ang hindi napapahintulot sa diborsyo bukod sa Pilipinas.
Ano pa ang isang bansang ito? Uulitin ko, ang divorce o diborsyo ay isang legal na proseso ng pagwawakas o disolusyon ng kasal o unyong marital sa buong mundo. Tanging dalawang bansa na lamang ang hindi nagpapahintulot sa diborsyo bukod sa Pilipinas. Ano pa ang isang bansang ito? You have 5 seconds. Go. Bansa, ula.
Amerika?
Amerika. Amerika ang sagot ni Rina. America is wrong. Dahil ang tamang sagot ay... Ha? Alam na alam ni Jessica, Vatican. Vatican ang tamang sagot. Buti na lang hindi mo inilaban. Meron kang 30,000, Rina.